Ngayong araw ay naimbitahan nga pala kami ng isang followers. Ito nga pala ay tinatawag na aquascaping. Matagal na nga pala ako naghahanap ng pang-design sa aking mga aquarium. O diba guys, napakaganda. Kaya naman guys, sa mga mahilig mag-isda dyan, baka ito na yung mga hinahanap nyo. Samsam, akala ko ba maaga tayo?
Wow ha, sa'yo pa galing talaga. Sa'yo pa talaga galing. Alas 5 pa lang gising na ako, kakantay sa'yo.
Bakit?
O bakit? Natulog ulit ako. Alam nga, antayin kita. Pagpapakapuyat ako para sa'yo.
Oh shit! Oh shit! Napakarami mong sinasabi, tara na nga. Kaya naman isang araw maaga akong gumising at nagkape. Ngayong araw nga pala ay aalis kami ni Boy Ubo. Si Itom nga pala ang gagamitin namin para mabilis. Dahil maaga pa naman marami pa akong pwedeng gawin. Kinuha ko muna yung pagpapatungan ng aking malaking aquarium. Kailangan ay malinis at kondisyon itong aking magiging stand. Natatakot na kasi ako baka mabasag ulit ang pinagawa kong aquarium. Masyadong nalibang na ata ako sa aking ginagawa. Kaya naman hindi ko na napansin ang oras. Kailangan ko na nga pala magmadali dahil patay na naman ako kay Boy Ubo. Napakasarap talaga maligo sa umaga. So paano guys? Tara! Dahil wala nga palang motor si Boy Ubo, kailangan ko pa siyang sunduin. Ang kaso lang guys, pagdating ko sa kanila natutulog pa. Huy! Huy! Anong oras na? Tulog ka pa! At dahil dyan, tinignan ko muna tong flower horn na ilalaban niya sa show. Nagulat nga pala ako sa akin nakita. Dahil yung batch 1 niya ng flower horn, grabe guys, napakaganda. Kaedad nga lang pala nito yung binili ko sa kanya. Siguro female yung sa akin kasi hindi pa lumalaki ang ulo. Ito nga pala yung sump na tinatawag. Nililinis nga pala nito at pinapaganda ang daloy ng tubig para makondisyon ang ating mga isda. Habang hinahantay ko si Boy Ubo, nagtimpla muna ako ng kape. Hindi ata maganda ang gising ni Boy Ubo. Samsam, akala ko ba maaga tayo?
Wow ha, sa'yo pa galing talaga. Sa'yo pa talaga galing. Alas 5 pa lang gising na ako, kakantay sa'yo.
Bakit?
O bakit? Natulog ulit ako. Alam nga, antayin kita. Pagpapakapuyat ako para sa'yo.
Napakarami mong sinasabi, tara na nga. So paano guys? Tara! Medyo malayo-layo nga pala ang aming lalakbayin. Na-invite kasi kami ng isang followers. Lagi daw siya nanonood ng aming mga video at gustong-gusto niya daw kami makita. Dahil taga Laguna kami, malapit lang naman sa amin ang Silang Cavite. Kaya naman road trip na naman si Boy Ubo at si Boy Machonurin. Dito ay gumamit na nga pala kami ng Google Map para hindi kami maligaw. At dahil dyan, big big shoutout nga pala kay Boss Andy. Mabuti na lang tama ang aming destinasyon at hindi kami naligaw. Alam nyo ba na napakagalang ni Boy Ubo sa personal? Char. Salamat nga pala kay Sir Andy sa pagpapatuloy sa bahay niya. Dahil followers nga pala natin siya, nag-aalaga na rin siya ng isda. Nakakatuwa nga dahil nagbe-breed na rin siya ng blue polar. Pwede siguro to i-crossbreed sa akin parrot fish. Labas naman ng bahay nila ay merong malaking clay pot. Sa loob naman nito ay merong PKBF. Ito nga pala ay binibreed nila para dumami. Ipapasyal naman tayo ni Sir Andy sa kanyang mini shop. Dahil kami nga pala yung bisita, kami na yung nagbukas ng pinto. Grabe guys, maa-amaze kayo kapag nakita nyo to. Ito nga pala ang AMB Aquascape. Makikilike and follow naman sa kanilang Facebook page. Siyempre guys, binigyan ko na agad ng sticker si Sir Andy. May nakaready na rin pala siyang sticker para sa amin. Ito nga pala ang inyong makikita. Ito nga pala yung mga nilalagay sa aquarium. Dito nga pala ay makakakita kayo ng iba't ibang design. Dati ay nakikita ko lang to sa internet. Mas maganda pala sila sa personal. Ito nga pala yung bonsai tree na tinatawag. Pinagawa ko nga pala to kay Sir Andy para sa aking beta. Bago-bago pa lang daw natututo si Sir Andy sa pag-aquascape. Meron nga pala siya dito ng iba't ibang klaseng material. Medyo matagal din pala ng panahon bago niya to naipon. May mga bato nga pala siya dito galing pa sa malayong lugar. Ito naman daw pala yung mga driftwood.
Na tinatawag. Gamit nga pala nito ay makakapag-design ka na sa aquarium. Kailangan pa daw pakuluan ng kahoy at ibilad para magamit. Sa dami nito makakagawa ka na ng iba't ibang klaseng design. Meron din dito iba't ibang klaseng pebbles o bato. Meron nga pala siya ditong sample na kanyang ginawa. O di ba guys, napakasimple pero napakaganda. Nakakaaliw panoorin nga pala ang iba't ibang kulay ng isda. Dito nga pala sa bandang taas ay nakagawa na siya ng iba't ibang klaseng masterpiece. Dito naman sa labas ay nag stack pa siya ng maraming kahoy. Siya na rin pala nagbubutas ng mga bao. Lagi daw tayo maging creative sa lahat ng bagay para daw maging successful at magandang kalabasan. May nakaredy na nga pala ditong design at aquarium. Sa mga gusto nga pala magpagawa o magpasadya, PM nyo lang si Sir Andy. Sigurado nga pala ako na hindi ako mapapahiya. Dahil dyan kukuha nga pala ako ng kahoy at magpapagawa ng sample para makita din namin ni Boy Ubo kung paano ba talaga siya ginagawa. O di ba guys, professional na professional ang galawan. Baka AMB Aquascape yan. Habang nagmamasid si Boy Ubo, bigla nga pala siya nagutom. Binabala ko nga pala mag-aquascape kaya kailangan ko ng mga materyales. Dahil busy-busy nga pala yung may-ari, wala naman nakakakita. Wish ko lang sana hindi niyo mapanood tong ating video. Char. Pagkalipas ng ilang minuto, tapos na ang ating pinagawa. O di ba, simpleng-simple lang pero may dating. Dito naman ay gagamit siya ng torch para lumabas ang kulay ng kahoy. Sinusunog-sunog nga pala to para may dagdag design. Mas maganda nga pala to kung lalagyan pa natin ng lumot. Dito nga pala ay nagpagawa pa ako ng ilang piraso. Dahil nandito na rin tayo, lulubos-lubusin ko na to. Paki-comment naman sa comment section kung maganda ba ang gawa ni Sir Andy. Tamang-tama naman to para sa aking mga parrot fish. Ito na nga pala yung aming pinagawa ni Boy Ubo. Medyo excited na nga ako para sa aking mga beta. Alam nyo ba na pangmasa ang presyo nito? Kaya naman ano pang hinahantay nyo, mag-message na kayo at mag-order sa kanilang page. So paano guys, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa panonood. Paalam! Yeah!